Kaibigan, isang pinagpalang gabi sa iyo kaibigan, no? So, ngayong gabi kaibigan, ang i-review natin ay itong buto ng rambutan mga kaibigan, no? Sa mga hindi pa nakatikim, ah, ito po ay talagang ah, napakasarap, no? Kung masarap ang kasoy, masarap ang mani, hindi rin ito nagkakalayo, no? So, subukan nyo rin dahil sayang lang kung itatapon nyo lang yung buto ng rambutan, no? So, ito yan, no? Ayan, ang iba kasi tinatapon lang ito, hindi nyo alam na masarap ito mga kaibigan, no? So, lulutuin lang natin gamit ang oven ito, no? Ito yung ating oven. Ito yan, uh, air fryer, no? Air fryer ang gagamitin natin. So, ito na, no? Lulutuin natin gamit ang air fryer. Ayan. Okay. So, lulutuin natin sa loob ng fifteen minutes, no? Ayan. Ito na. Okay, so ito ang fifteen minutes niya. Ayan. fifteen minutes mga kaibigan, no? Gagawin natin ang pagluluto sa kanya gamit ang air fryer sa loob ng fifteen minutes at pa pagkatapos ay uh, kakainin na natin, okay? Ayan. Ayan kaibigan, so natapos na yung ating fifteen minutes na pagluto. Ayan na, ito na, oh. Ah, mainit-init pa. Ayan. So fifteen minutes. Ayan. Air fryer lang ang gamit natin, no? Ayan, ilalagay ko sa description para makabili ka. So ito na. Kukuha lang tayo ng siguro fifteen piraso. fifteen. Ah, fifteen or twenty. Ayan. twenty piraso. twenty piraso lang kukunin natin. five, ten, fifteen, twenty. Ayan. twenty lang. Okay kaibigan, ito na yung twenty pieces na buto ng rambutan. Mga kaibigan, ako pa lang yata ang gumagawa nito, no? Kasi ang iba hindi naman to tinitikman. So ngayon, uh, ito ay natikman ko na. At masarap talaga ito kaibigan. So ito na. Bago ako magsukat kaibigan, tatanggalin ko muna yung mga nuts para isahan lang ang ating pagkain. Okay? So ito. No? Tatanggalin mo lang yung balat, ay yung nakabalot. Pagluto ha. Ayan. Okay. Ayan na kaibigan. So ito na, no? Ito na yung ating natanggalan ng balat. Ito na, ito na, ito na yan. twenty pieces po ito, no? Okay. So, ayan na. So ito na kaibigan, ito na yung natanggalan ng balat, no? Ayan, masarap to kaibigan, no? So ito ngayon kaibigan, magsusukat muna ako ng aking blood sugar. Ayan. So, tingnan niyo ang aking blood sugar, nakikita dyan?
Okay, so yan ang blood sugar ko yung kaibigan, no? one hundred fourteen milligram per deciliter, no? Ngayong hapon, ang aking, ngayong gabi, ang aking blood sugar ay one hundred fourteen milligram per deciliter, no? So kakain tayo ng buto ng kas ng rambutan, no? Uh, twenty pieces, ayan na, kaibigan, ito na. Tinanggalan ko ng balat. Mm, masarap to kaibigan. Sa mga nakatikim na, mag-comment din kayo dyan. Ayan kaibigan, no? So hindi kayo maninibago sa lasa kasi wala ka namang ibang malalasahan kundi lasang buto. Buto na masarap. So subukan mo rin kaibigan. Dahil uh, siyempre pag buto, maraming nutrients ang makukuha natin doon. Kasi buto yan, no? Tsaka hindi sikat ang buto ng rambutan na kainin ng tao, no? Tayo lang talaga nagsubok dahil natikman ko na yung una. So ngayon ay ginawa ko na at isinishare ko sa inyo. Okay, so sa mga naghahanap pa rin ng uh, maintenance para mapababa natin ang ating blood sugar na gumagamit lang tayo ng mga natural uh, medicine or natural lang na pamamaraan. Ito po yung ating spirulina at saka ganoderma. Ayan, no? So, text lang kayo kung kailangan nyong umorder. Ayan. So, abangan natin. Natapos tayo kumain. Eksaktong uh, six thirty-five, no? six thirty-five. Mamayang seven oh five, susukatin natin ang ating blood sugar, no? So, tandaan nyo lang, ang sugar ko bago kumain ay one hundred fourteen milligram per deciliter. Okay? So, twenty pieces na buto ng rambutan na ino-air fry natin sa loob ng fifteen minutes, no? Kung air fryer ang gagamitin mo, pwede, na, pwede yan hanggang twenty minutes, no? Pero yung fifteen minutes kasi average na yon. No? Hindi na yan mapait, wala ka lang ibang malalasahan na lasa ng buto ng rambutan, okay? So, ayan po kung paano ko niluluto ang buto ng rambutan. Ayan kaibigan, no? So, naka thirty minutes na tayo. After natin kumain ng buto ng rambutan. Ayan, no? So, ngayon malalaman natin kaibigan kung ito ba ay makapagbibigay sa atin ng uh, decrease ng ating blood sugar, no? So, kanina ang aking blood sugar bago tayo kumain ay one hundred fourteen milligram per deciliter. Ayan, no? So, ito na. Magsusukat na ako within thirty minutes lang ito mga kaibigan. Dahil ang kinukuha natin yung tinatawag lang na glycemic load. Ayan.
Okay. So, ito na. Ayan. Ito na, ito, ito. Nakita dyan? one hundred fourteen kanina. Bago tayo kumain. Ngayon ay one hundred twenty-two. So mga kaibigan, uh, eight milligram per deciliter lang within uh, thirty minutes, no? I-multiply natin para makuha natin yung postprandial, estimated postprandial within two hours. I-multiply natin by two point five. So, ang kabuuan ng aabutin within two hours ay nasa twenty milligram per deciliter lang yung increase, no? So, yun po yung averaging ko. Minumultiply ko lang sa two point five, no? Dahil yun po yung aking experience. Kapag ka kumain ako, within thirty minutes, kung ano yung result, multiply by two point five, yun po yung maximum na aabutin sa loob ng dalawang oras. Okay? So, salamat po sa inyong suporta. At kung bago ka sa channel na ito ay paki-subscribe, like at share na rin. Thank you very much. God bless us all.